boy ay te pase protocol na para pintes in mga police involved sa shooting. And ikaw, sinasabi mo, sound judgment na hindi na kailangan base sa testimony ng mga witness. You don't deserve to be a policeman. You really don't. Ikaw yung nakakatakot na maging police. Ikaw yung mga tipong magdating sa kalye, dapat sabi mo sa akin, saan ka gumagalagala para sa mga araw na yon, iiwasan kita dahil natatakot na ako sa iyo. Dahil nakatakot. Sa pagmumukha mo palang, pangisingisi ka. Ngiting aso to eh, Mr. Chair. Kanil pang ngiting aso siya. Lahat dito na kayo ko, kita mo seryoso, itong hinayupak na to, tingnan mo yung mukha niya, ngiting aso. Parang pinagtatawanan lang tayo. Look at the face of this stupid policeman. Pasintabi sa mga policeman na nandito, I respect you all, especially Colonel, Lieutenant General Colonel Rodel Ceramonia, and I respect this gentleman who's been a friend of mine for so many years. But this guy, I don't have a tiny respect. Kanina pa tayo nagagalit dito. ang ising, -ising aso siya. And he's stating na sound judgment daw yun base sa mga witnesses na nagsasabing nagpaputok yung mga pulis kaya hindi na iparapintas. At mismo kinukontra ng kanyang uh, chief. Uh, na nabotas. And mismo sinasabi nitong uh, si Captain Terate Pase ng Soko Protocol. So sinang tama sa inyo? Ikaw o si Captain Tipase? O si Colonel Umipik? Silang dalawa versus you. Sinang tama sa inyo at no. Yung dalawa versus ikaw. Sino sa tingin mo? Huwag kang ising -isi. Captain, sir, sino po? sir. Uh, ang alam po po, sir, tama po ang ginagawa po namin, sir. Tama ang ginagawa nyo. So, ibig sabihin, mali itong dalawa. Ikaw ang tama. Is that what you're saying? So, mali yung nakalagay sa protocol sa libro ninyo. Mali at ikaw ay tama. Pagkawin na lang natin yung nakalagay sa PNP manual ninyo dahil sundin na lang natin yung sinasabi mo dahil mas parunong ka. You see, you cannot answer. Kasi alam mo, mali ka. Kaya lang talaga, Mr. Chair, ang sarap ipapontempt din eh. Ah, uh, no, yung, yung sound judgment na yan. para sa akin, very unsound. Very unsound yung judgment. He's making stupid out of all of us here. Para ito. Naging kapitan ka lang, akala mo, alam mo na lahat. rin mo na, pati si General Sermonia. Kapitan lang. E paano na kung ikaw yung naging kerkel, kung ikaw naging chief baka patay na lahat ng Pilipino. Pagpaparating mo na lang lahat. Hindi ka nahiya kay General Ceremonia, hindi ka nahiya kay General Gapas, kay General Kurat. Magsasalita ka ng ganon na these three gentlemen, alam nila na nasa protocol yun. Na para pintes, both sides, victim and mga police involved. And then kukontrahin mo ano yung pinaniwalaan nila. And who are you? You're just a captain compared to my general. Now, make us stupid, make them stupid as well. Sabi mo sa kala, in their face,